Aries. Ang mga pahiwatig ng mga bituin, ngayon, ang araw mo ay puno ng pagsubok sa pasensya, ngunit dito mo rin matutuklasan ang tamang direksyon para sa iyong mga gawain. Maging maingat sa mga desisyon, lalo na kung ito'y may kaugnayan sa iyong hinaharap. Iwasan mo munang maghangad ng bagong negosyo, lalo na kung hindi pa malinaw ang mga plano. Ang araw na ito ay mas angkop sa pagtatapos ng mga naumpisahan kaysa sa pagsisimula ng bago. Mas makabubuti kung ituon mo ang iyong oras sa pamilya, may isang miyembro na nangangailangan ng iyong gabay at pag-unawa. Sa usaping pera o pinansyal, ngayon ay hindi tamang panahon upang maging mapagbigay sa iba. Ingatan ang iyong salapi at tiyaking may sapat kang reserba para sa mga darating na araw. At iwasan ang pagtanggap ng bisita sa tahanan ngayon, lalo na kung pakiramdam mo ay maaaring magdala ito ng abala o di kanais-nais na enerhiya. Mas mainam ang kapayapaan sa iyong paligid. Sa trabaho, ito ang pagkakataon mong ipakita ang iyong kasipagan at dedikasyon. Iwasan ang pagiging padalos-dalos sa pagpapasya. Ang iyong pagsisikap ay mapapansin ng iyong mga nakatataas, kaya gawin mo ang iyong makakaya ng walang pag-aalinlangan. Aries. Ang kaibigan zodiac sign, Libra. Masuswerteng kulay, color red at color white at masuswerteng numero, number 3, number 17, number 29. Ang kulay na red ay magdadala ng sigasig at lakas sa iyong araw. Gamitin ito sa iyong pananamit o dalhin ito sa iyong gamit upang mas lalo kang maging determinado sa iyong mga gawain. Samantala, ang kulay white ay magbibigay sa iyo ng kapayapaan ng isip at mas malinaw na direksyon sa iyong mga desisyon. Taurus. Ang pahiwatig ng liwanag ng buwan ay nagsasabing ang tiwala sa pamilya, lalo na sa iyong anak o malapit na kamag-anak, ay susi sa magandang relasyon. Ngayong araw, huwag matakot magbigay ng suporta, ito ang magiging pundasyon ng mas matibay na samahan. Ayon sa iyong gabay, sa trabaho, ito ang panahon upang ipakita ang iyong disiplina at pagiging masinop. Hindi masamang maging istrikto kung ito'y makakatulong sa pagkamit ng mas magandang resulta. Ang iyong pagiging organisado ay magdadala ng respeto mula sa iyong kasamahan.
Pagdating sa pera, huwag hayaang mawala ang iyong pagiging maingat. Ang labis na paggastos ay maaaring magdala ng pagsisisi sa mga darating na araw. Mas makabubuting planuhin ang bawat galaw ng iyong pananalapi. Sa pagmamahal, ngayong araw ay hinihimok kang maging bukas palad at maunawain. Ang pagbibigay ng atensyon sa iyong minamahal ay magbibigay ng positibong enerhiya sa inyong relasyon. Maging natural sa pagpapahayag ng iyong damdamin, at hayaan mong ang good vibes ang magdala sa inyo ng swerte. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign, Scorpio. Masuswerteng kulay, color green at color gold. Masuswerteng numero, number 8, number 14, number 33. Ang berdeng kulay ay maghahatid ng kasariwaan at positibong enerhiya sa iyong araw. Mainam itong gamitin sa iyong workspace o isuot upang mas maging produktibo. Ang gintong kulay naman ay magbibigay ng liwanag at swerte sa usaping pinansyal, kaya't maaaring gumamit ng accessories na may ganitong kulay. Gemini. Ang mga pahiwatig ng sikat ng araw, na ito ay nagsasabing mahalagang tuparin ang anumang napagkasunduan. Gayunpaman, kung may mga taong hindi tumutupad sa kanilang pangako, mas mainam na umiwas na lamang at huwag nang mag-aksaya ng oras sa kanila. Ang iyong oras at lakas ay mas mainam gamitin sa mga taong tunay na nagpapahalaga sa iyo. Kung may usapin sa pamilya, lalo na sa mga kamag-anak, pakinggan silang mabuti. Ang kanilang payo ay maaaring makatulong sa iyo. Ngunit sa mga taong hindi mo lubos na kilala, huwag basta-bastang magbigay ng suhestyon. Maging maingat sa mga salitang binibitawan upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa pag-ibig, ipakita ang iyong likas na pagkamalambing. Ang iyong pagiging maalalahanin ay magpapalakas ng ugnayan mo sa iyong minamahal. Ang simpleng kilos ng pag-aalaga ay magbibigay ng init sa inyong relasyon. Sa trabaho, iwasan ang pagiging mapanuri o masyadong mapuna. Mas makabubuting i-focus ang iyong atensyon sa pagpapabuti ng sarili kaysa sa pagpuna sa iba. Ang pagiging positibo ay magdadala ng mas magandang resulta sa iyong araw. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign, Cancer. Masuswerteng kulay, color yellow at color blue. Masuswerteng numero, number 5, number 19, number 27. Ang dilaw na kulay ay magdadala ng kalinawan ng isipan at masayang enerhiya sa iyong araw.
Magandang gamitin ito sa pagsisimula ng bagong proyekto. Ang asul naman ay magbibigay ng kapanatagan ng loob, kaya't gamitin ito kung may mahahalagang desisyon kang gagawin ngayong araw. Cancer. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, ang aura ng swerte mo ngayong araw ay positibo, ngunit mag-ingat sa padalos-dalos na mga desisyon. Maaaring may mga taong magtatangkang makinabang sa iyo, kaya't bantayan ang iyong pananalapi at huwag basta-basta magbigay ng sobra sa iba. At kung may deal ngayong araw, may posibilidad na makakuha ka ng magandang alok, ngunit siguruhing alam mo ang lahat ng detalye bago pumasok sa anumang kasunduan. Kung may kailangang pirmahan, pag-aralan muna ito ng mabuti upang maiwasan ang pagsisisi sa huli. Sa iyong pagmamahalan, kung ikaw ay nasa isang relasyon, ipakita ang iyong pagpapahalaga sa iyong kapareha. Ang maliliit na bagay tulad ng simpleng pag-aalaga o pag-unawa ay may malaking epekto. At sa single naman, ay may tsansa kang makilala ang isang taong maaaring magbigay ng inspirasyon sa iyo. Sa iyong trabaho, may oportunidad na darating, ngunit kinakailangan mong pag-isipan itong mabuti bago magdesisyon. Maging maingat sa mga kasunduan, lalo na kung may kaugnayan ito sa pera o responsibilidad. Iwasan ang pagiging emosyonal sa mga usapan upang hindi mapunta sa alanganin ang iyong posisyon. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign, Virgo. Masuswerteng kulay, color silver at color pink. Masuswerteng numero, number 2, number 11, number 25. Ang pilak na kulay ay magbibigay ng proteksyon sa negatibong enerhiya sa paligid. Subukang isuot ito bilang alahas. Samantala, ang rosas na kulay ay magdadala ng pagmamahal at mas malambot na pakikitungo sa iba, na maaaring magbunga ng magagandang koneksyon sa iyong araw. Leo, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng sikat ng araw, ay maganda ang daloy ng swerte mo ngayon, ngunit iwasan ang pagiging padalos-dalos sa iyong mga desisyon. Maaaring may mga taong lalapit sa iyo upang humingi ng tulong, ngunit siguraduhin mong hindi mo ilalagay sa alanganin ang iyong sarili sa pagbibigay. At sa pera, ay maganda ang pasok ng pera, ngunit maaaring may mga gastusin na hindi mo inaasahan. Ang pagiging praktikal at maingat sa paggastos ay makakatulong upang maiwasan ang kakapusan sa darating na mga araw.
Huwag magpadala sa tukso ng labis na paggastos sa mga bagay na hindi mo pa talaga kailangan. Sa trabaho, ang iyong likas na kakayahang mamuno ay mapapansin ngayon. Gamitin ito upang makuha ang respeto ng mga katrabaho at mapabuti ang takbo ng iyong gawain. Maging maingat sa mga usaping may kinalaman sa autoridad upang hindi magkaroon ng hindi pagkakaunawaan. Sa iyong deal ngayong araw, kung may negosasyon kang papasukin, pag-isipan itong mabuti. Huwag hayaang madala ka ng iyong emosyon sa pagdedesisyon. Ang pagiging maingat sa pakikipag-usap ay makakatulong upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Leo, ang kaibigan zodiac sign, Capricorn. Masuswerteng kulay, color orange at color black. Masuswerteng numero, number 7, number 15, number 30. Ang kahel na kulay ay maghahatid ng sigla at inspirasyon sa iyong mga ginagawa ngayong araw. Ang itim naman ay magbibigay ng proteksyon at kumpiyansa upang harapin ang anumang hamon na darating. Virgo, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagdadala ng balanse sa iyong buhay, ngunit dapat kang mag-ingat sa mga mabilisang desisyon upang hindi masayang ang mga oportunidad na nasa harapan mo. Maaaring may mga taong lalapit upang humingi ng tulong, kaya't timbangin kung ito ay makakabuti sa iyong sitwasyon. Sa iyong deal ngayong araw, maganda ang posibilidad ng isang positibong kasunduan, lalo na kung ito ay may kaugnayan sa negosyo o isang pangmatagalang proyekto. Gayunpaman, iwasan ang pagdedesisyon ng hindi mo muna sinisiyasat ang lahat ng aspeto. Maging maingat sa mga kasunduang verbal at tiyaking nakasulat ang lahat upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa tahanan, ang iyong pagiging masinop at organisado ay makakatulong upang mapanatili ang kaayusan sa iyong tahanan. May posibilidad ng isang masayang pag-uusap sa pamilya na magpapatibay ng inyong samahan. Iwasan ang pagiging sobrang mapanuri upang hindi makasakit ng damdamin ng iba. Sa trabaho, ang iyong pagiging detalyado at masipag ay mapapansin ng iyong mga kasamahan at nakatataas. Maaari kang pagkatiwalaan ng isang mahalagang gawain, kaya tiyakin mong handa ka sa hamon. Maging maingat sa paghawak ng impormasyon at huwag basta magbahagi ng ideya ng hindi mo muna pinag-aaralan kung paano ito mapapakinabangan ng husto. Sa pagmamahalan, para sa mga may kapareha, maaaring may maliit na hindi pagkakaintindihan na mangyari, ngunit ito ay madaling maaayos kung parehong magiging bukas sa komunikasyon.
Ang pagiging maunawain at mapagpasensya ang susi upang mapanatili ang kapayapaan sa relasyon. At sa ibang pangarap na pag-asenso, ang iyong sipag at tiyaga ay magbubunga ng positibong resulta. Ang mga bituin ay nagpapahiwatig na ang tamang pagpaplano at diskarte ay magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng tagumpay. Huwag panghinaan ng loob kung may mga pagsubok, ang bawat hakbang na ginagawa mo ngayon ay may kahalagahan sa hinaharap. Virgo, ang kaibigan zodiac sign, Sagittarius. Masuswerteng kulay, color brown at color white. Masuswerteng numero, number 4, number 21, number 36. Ang kayumangging kulay ay magbibigay ng grounding energy na makakatulong upang manatili kang kalmado sa gitna ng abalang araw. Ang puting kulay naman ay maghahatid ng positibong enerhiya upang mas madaling makahanap ng solusyon sa iyong mga problema. Libra, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Maganda ang daloy ng iyong aura ng swerte ngayong araw, ngunit mag-ingat sa mabilisang desisyon. May posibilidad na ang ilan sa iyong kinikita o tinatangkilik ay mahulog sa kamay ng iba nang hindi mo namamalayan. Maging mapanuri sa mga taong lumalapit sa iyo, lalo na kung tila may hinihintay silang pabor mula sa iyo. Sa tahanan, mapayapa ang takbo ng buhay sa bahay, ngunit maaaring may kaunting tampuhan sa isang miyembro ng pamilya. Bigyang pansin ang kanilang hinaing upang mapanatili ang masayang pamamahay. Sa trabaho, mag-ingat sa mga kasamahan na maaaring magpakitang tao ngunit may ibang intensyon. Mahalaga ang pagiging maingat sa mga detalye ng iyong ginagawa upang maiwasan ang pagkakamali. Sa iyong deal ngayong araw, swerte ka sa negosasyon o anumang kasunduan, ngunit siguraduhin hindi ka nagpapadalos-dalos. Basahin at unawain ang bawat usapan bago sumang-ayon. Sa pagmamahalan, kung may karelasyon, iwasang gawing basehan ang emosyon sa mga desisyon. Basta ipakita mo ang pagtitiwala at kasunod noon ay positive energy sa inyong mga plano, Libra. Ang kaibigan zodiac sign, Aquarius. Masuswerteng kulay, color blue at color gold. Masuswerteng numero, number 9, number 13, number 28. Ang asul na kulay ay magbibigay ng balanse at mas malinaw na komunikasyon sa iyong araw.
Magandang isuot ito kung may mahahalagang usapan. Ang gintong kulay naman ay magdadala ng swerte sa mga transaksyong pinansyal ngayong araw. Scorpio, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. May lakas ng enerhiya ang iyong swerte ngayong araw, ngunit kasabay nito ay may panganib ng maling hakbang kung hindi mo pag-iisipang mabuti ang iyong mga desisyon. Iwasan ang pagiging padalos-dalos, lalo na kung may kinalaman ito sa pera at pakikipag-ugnayan sa iba. At sa iyong deal ngayong araw, may hatid na oportunidad ang araw na ito, ngunit suriing mabuti ang bawat kasunduan bago pirmahan o tanggapin. Ang tamang pagdedesisyon ay maaaring magdala ng malaking benepisyo sa iyo. Sa trabaho, mahalaga ang pagiging maingat sa bawat kilos at pananalita. Ang isang maliit na pagkakamali ay maaaring lumaki kung hindi mo ito maaagapan. Maging responsable sa mga gawain at huwag pabayaan ang obligasyon. Sa tahanan, may mga hindi pagkakaunawaan na maaaring lumitaw, ngunit ito ay madaling malulutas sa pamamagitan ng bukas na komunikasyon. Huwag hayaang lumala ang maliliit na issue. At sa ibang pangarap na pag-asenso, kung mayroon kang nais simulan, ngayon ang tamang panahon upang pag-aralan ito. Ang masusing pagpaplano ay magdadala sa iyo sa tamang direksyon. Sa pagmamahalan, kung may kasintahan o asawa, iparamdam ang iyong pagmamahal sa kanila nang hindi na kinakailangang tanungin pa. Dahil pag nakakasundo ang puso, ay laging may kaligayahang magagawa. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign, Pisces. Masuswerteng kulay, color black at color red. Masuswerteng numero, number 6, number 18, number 31. Ang itim na kulay ay magbibigay sa iyo ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Ang pulang kulay naman ay magpapalakas ng iyong loob upang harapin ang anumang pagsubok na darating ngayong araw. Sagittarius, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Sa iyong deal ngayong araw, ay napakaswerte mo sa anumang transaksyon o kasunduan, ngunit siguraduhin mong alam mo ang lahat ng detalye bago ito pagtibayin. Ang pagiging alerto sa mga terms ay magbibigay sa iyo ng mas malaking benepisyo. At ang pahiwatig pa, ay napakalakas ng positibong enerhiya mo ngayon, kaya magagamit mo ito sa mga oportunidad na darating. Gayunpaman, may mga tao sa paligid mo na maaaring magpakita ng inggit o pag-aalinlangan sa iyong kakayahan.
Huwag hayaang hilahin ka pababa ng negatibong enerhiya nila. Sa iyong trabaho, ang iyong determinasyon at sigasig ay mapapansin ng nakatataas. Ito ang tamang panahon upang ipakita ang iyong potensyal. Mag-ingat lamang sa mga pabigla-biglang desisyon na maaaring makasira sa iyong reputasyon. Sa iyong pera, ang magandang daloy ng pananalapi ay nasa panig mo, ngunit mag-ingat sa labis na paggastos. Tandaan, hindi sa lahat ng oras ay madali ang pagpasok ng pera. At sa ibang pangarap na pag-asenso, ang iyong sipag at tiyaga ay malapit ng magbunga. Ituloy ang pagsusumikap at huwag matakot na lumabas sa iyong comfort zone upang matupad ang iyong mga layunin. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign, Aries. Masuswerteng kulay, color violet at color green. Masuswerteng numero, number 10, number 16, number 22. Ang kulay lila ay maghahatid ng inspirasyon at pagkamalikhain sa iyong mga gawain. Ang berde naman ay magdadala ng swerte sa usaping pampinansyal at kalusugan. Capricorn, ang mga pahiwatig ng sikat ng araw. Ang pahiwatig sa deal ngayong araw, maging maingat sa negosasyon, lalo na kung may kasamang kasunduan sa pera. Basahing mabuti ang mga detalye upang maiwasan ang maling hakbang. At eto pa ang gabay, okay ang aura ng swerte mo ngayong araw, ngunit maghinay-hinay sa mabilis na desisyon. May posibilidad na ang ilan sa iyong kinikita ay mapunta sa iba dahil sa mga taong mahilig humingi ng tulong. Panatilihing balanse ang iyong paggastos at huwag magpadala sa emosyon. Sa tahanan, maglaan ng oras para sa pamilya. Ang isang maliit na pag-uusap ay maaaring magpalalim ng inyong ugnayan at magbigay ng inspirasyon sa iyo. Sa trabaho, maraming oportunidad ang maaaring dumaan, ngunit pag-aralan itong mabuti bago tanggapin. Huwag matakot humindi kung hindi ito akma sa iyong layunin. Para makaiwas ka sa suliranin, sa hinaharap. Sa pagmamahalan, ang komunikasyon ang magiging susi upang mapanatili ang init ng relasyon. Huwag hayaang lumamig ang damdamin dahil lamang sa maliit na tampuhan. Dahil kayo rin ang papasukin ng bad energy. At huwag susuko sa pagsubok ng buhay, ang bawat hamon ay may dalang aral.
Huwag mawala ng pag-asa dahil nasa harap mo lamang ang pagkakataon upang makabangon. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign, Taurus. Masuswerteng kulay, color gray at color blue. Masuswerteng numero, number 23, number 20, number 35. Ang kulay abuhin ay magbibigay ng proteksyon sa iyong emosyonal na kalagayan ngayong araw. Ang kulay asul naman ay makakatulong sa iyo na magkaroon ng malinaw na direksyon sa iyong mga desisyon. Aquarius, ang mga pahiwatig ng liwanag ng buwan. Ang pahiwatig ay may hatid na positibong enerhiya ang araw na ito para sa iyo, ngunit iwasan ang biglaang pagpapasya, lalo na kung may kinalaman ito sa pera. May mga taong maaaring umasa sa iyong tulong, ngunit huwag hayaang ito ay maging pabigat sa iyong sariling kalagayan. Sa iyong tahanan ang pahiwatig ay maglaan ng oras sa sarili at sa mga mahal sa buhay. Ang isang tahimik at payapang kapaligiran ay makakatulong upang mapanatili ang iyong sigla. At sa ibang deal mo ngayong araw, huwag padalos-dalos sa pakikipagkasundo. Maaring may mga taong gustong samantalahin ang iyong kabaitan. Mag-isip ng dalawang beses bago magbigay ng tiwala. Sa trabaho, panatilihin ang pagiging masipag at masigasig, dahil maaaring may darating na bagong oportunidad o promosyon. Huwag matakot, ipakita ang iyong galing. Sa pera at pangarap na pag-asenso, maging matalino sa paggamit ng pera. Ang tamang paglalaan ng budget ay makakatulong upang hindi ka mahirapan sa hinaharap. Sa pagmamahalan, may posibilidad na magkaroon ng hindi pagkakaunawaan, ngunit hindi ito dapat maging dahilan upang mawalan ng tiwala sa isa't isa. Ang pagiging bukas sa damdamin ay makakatulong upang maiwasan ang mga alitan. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign, Scorpio. Masuswerteng kulay, color white at color orange. Masuswerteng numero, number 12, number 23, number 32. Ang puting kulay ay maghahatid ng kapayapaan sa iyong isipan upang maiwasan ang stress. Ang kahel na kulay naman ay magbibigay ng sigla at kasiglahan upang mas maging produktibo sa iyong araw. Pisces, ang mga pahiwatig ng mga bituin. Ang pahiwatig ay mataas ang daloy ng positibong enerhiya ngayong araw, ngunit kailangang maging mapanuri sa bawat hakbang na iyong gagawin. May mga taong maaaring umasa sa iyong tulong, ngunit alalahanin din ang iyong sariling pangangailangan.
Sa iyong deal ngayong araw, mag-ingat sa mga transaksyon na may kinalaman sa pera. Maging maingat sa pagsang-ayon sa anumang kasunduan at siguraduhin alam mo ang lahat ng kondisyon bago pumirma. Sa iyong pera at pangarap na pag-asenso, magandang panahon ito upang pag-aralan ang mga bagong paraan ng pag-iipon o pamumuhunan. Ang tamang diskarte sa pera ay magbibigay ng seguridad sa hinaharap. Sa trabaho, ang sipag at tiyaga mo ay magbubunga ng magagandang resulta. Maaring makuha mo ang inaasam mong pagkilala o promosyon. Huwag kalimutan ang pagpapahinga upang maiwasan ang stress. Sa pagmamahalan, maging bukas sa komunikasyon upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Kung may hinanakit, mas mainam na pag-usapan ito kaysa hayaang lumalim ang hindi pagkakasundo. At huwag susuko sa pagsubok ng buhay, sa bawat hamon ay may kasamang pagkakataon. Huwag mawalan ng loob, dahil ang tamang tiyempo ay darating sa iyo sa tamang panahon. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign, Gemini. Masuswerteng kulay, color pink at color silver. Masuswerteng numero, number 7, number 14, number 26. Ang rosas na kulay ay magdadala ng positibong enerhiya at pagmamahal sa iyong paligid. Ang kulay pilak naman ay magbibigay ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya, kaya't mainam na isuot ito bilang accessories.